Kay mo, Nagur, na, nakuratan ba ako sa desisyon sa Supreme Court? Wala namang wala namang yun ko eh kana gihatag ko naman to tanan sa Ginoo. Kanang gidawat na nako ba? Giingon nako bisan unsay mahitabo nga nako mao gyud kapalaran. Pakadaghan sa mga Dabawenyo, sa ato ang mga kaigsuonang Pilipino nga nagampo sa tan-aw nako, nakadungog yun ang Ginoo sa inyong mga panalangin. Kabalo mo, bisan asa ko moadto, daghan ba gyud magsulti. Nagdarasal ako para sa iyo. Nagdarasal kami para sa iyo at kay former President Rodrigo Duterte. Mao nang dako gyud ako ang pasalamat. Kay sa tanaw nako, kung ako ra to ang nag-ampo, dili to maminaw ang Ginoo. Pero sa kadaghan sa mga nituo ug nagampo para sa ako ah, naminaw gyud ang Ginoo. And um, una na akong gipasalamatan, syempre, usab-usab naman nato ang pasalamat sa Ginoo, no? Kada lingkod nato sa simbahan o bisan asa man ta bago matulog, magpasalamat sa Ginoo. Ang una na akong gipasalamatan ang mga abogado sa impeachment. Kibaw ba mo unsa kalisod adtong panahon na to mangita og abogado? twenty twenty-three mi nangita og abogado para sa impeachment. Kay kadtong isa ka Castro, duha man na sila ka Castro, di ba? Kadtong isa ka Castro nga nawala na, ambot asa na to siya? Asa naman to siya? Ha? Oh, nagsulti man dayon to siya na, di ba nagsulti na to siya twenty twenty-three pa lang. Ana siya, ah, mag, mag-file ng impeachment. O to datingala ko. Ana ko, so, unsa may, at the time ha, ana ko, nga, ano mag-file man sa impeachment? Wala man ko'y gibuhat. Nga naman ni. O niya, na gitab gihangyo nako si Senator Imee Marcos. Ingko istoryahon ta na imong igsuon bi. Ngano maning House of Representatives nagaplano maning uh, mag-file og impeachment. Nag-istorya mi.
Didto nako nahibalaan nga tinuod nga naay istorya sa impeach October twenty twenty-three. Didto nako nahibalaan na istorya sa impeachment. Didto pod nako nahibalaan na naay People's Initiative. As early as October twenty twenty-three. Nya, lisod kaayo mangita og abogado kay tanan musulti ay dili mi, it's either yellow sila, anti-Duterte sila, o dili sila gusto mo bangga sa administration. So ingana kalisod at the time nga niingon na lang gyud ko kay Michael Poa, kay Attorney Michael Poa, niingon ko sa iya nga, kibaw ka og walay mo dawat sa atoa, kita na lang duha. Magkambyo-kambyo na lang tag abogado sa akoang kaugalingon didto sa impeachment. Giingnan nako siya. Ikaw karong adlaw, ako sunod, nya ikaw na pod. Nga na siya, hindi, hindi, hindi pwede yan. <laughs> Siya, kailangan natin maghanap. Mao nang dako gyud kaayo. Pinakauna ang pasalamat nako sa members sa defense team, sila ang opisina ni Attorney Michael Poa o ang Fortun Narvasa Salazar Law Office. Ang sunod nako nga pagpasalamat para sa inyo ha, mga Dabawenyo. Daghan sa inyo ha ang represented sa mga petitioners didto sa isa ka case. Duha man ang kaso nga gisaka sa Supreme Court. Ang isa gisaka nako kay naa mi gi-question didto sa unconstitutionality ug sa abuse nga gibuhat nila sa proseso. O ikaduha gikan sa Davao City. Kung makahinumdum mo, sila Attorney Torreon, sila Attorney Delgra, ang atoang mga konsehal, girepresent nila ang kadaghanan sa mga Dabawenyo, nag-file sila og case didto. Nagpasalamat ko tungod kay dili lang kami, dili lang ang defense ang nakakita nga dunay mali sa ilahang gibuhat. Duna po'y ubang mga ordinary Filipinos nga nakaingon nga mali ang inyong gibuhat, isaka ta na sa Supreme Court.